Ayun mga kajuit, si Chloe. Inaantay niya akong lumabas. Galing ako dito sa tindahan ng gulay. Ayan mga kajuit, nakita na ako ni Chloe. Hello Chloe! Lumapit na sa atin. Gulay to, gulay. Ano, gusto mo ng gulay? Kuha na kita ng pagkain mo.
I touch anything or no? No need to touch anything.
Ayan mga kajuit, dalang ko ng pagkain si Chloe at Scooby dahil nakita ko sila kanina doon sa baba nung bumili ako ng gulay. So unahin ko muna silang pakainin bago ako magluto ng aking pagkain. Bali, kagigising ko lang din kasi mga kajuit, mga alas 4 na dito ng hapon. Hindi ko na matiis na hindi mapakain yung mga aso kapag nakikita ko sila. Ayan si Rodrigo. Lalaro ng basketball. Dito si Scooby. Hello, Scooby! Dala ko ng pagkain mo. Halika na, halika na, halika na. <laughs> Sinusunggaban na kaagad. Sandali, gutom na gutom mga ka-juit si Scooby. Wala naman si Chloe dito. Magkaaway si si Scooby at saka si Chloe. Para kay Chloe sana to, wala naman si Chloe. Sige, kumain ka na dyan. Bali ano to mga kajuit, yung giniling na baka. Daw na malunggay at kalabasa. Ay, tutu. Lalambing na naman. Sige na, kumain ka na. Bihira ko kasi makita dito sa loob ng compound mga kajuit si Scooby at saka si Chloe. Dahil madalas pala silang magkaaway. Tapos pag naririnig ni Tagpi, hinahabol ni Tagpi. Ayaw ko rin naman na ipakita kay Tagpi na pinapakain ko sila dahil nagsisilo si Tagpi. Sige na, ubusin mo yan. Ayan mga kajuit yung update natin. Hanapin ko lang si Chloe, iwanan, tama si Chloe, iwanan ko na lang si Scooby dito na ubusin yung pagkain niya.
Umikot ako dito sa kabila, mga kajuit, para hindi sumunod si Scooby dahil nag-aaway sila ni Chloe. Sana nandito si Chloe. Mukhang wala si Chloe dito, mga kajuit. Dito pumipwesto yun eh kung minsan. Chloe, halika dito. <laughs> Nahanap din kita. Sandali ah. Ano natin pagkain mo. Halika, halika. Chloe. Ayan, napakain ko din kayo. Ang hirap nyo hanapin. Nakita ko siya kasi kanina, mga kajuit, nung bumili ako ng gulay at magugulay ako para ulamin. Kaya binalikan ko. Buti na lang may nakaready akong pagkain sa taas. Naglublob siya sa tubig. Sige, ubusin mo yan at si Scooby napakain ko na rin. Pinaghiwalay ko, mga kajuit, kasi ano, nag-aaway sila. Yan, gutom. Bihira ko kasi makita si Chloe at Scooby kaya kahit may dala-dala akong pagkain ko minsan ano, hindi ko na ipapakain sa kanila. So yan po yung update natin kay Scooby at kay Chloe. Ito, mga kajuit, ubos na ni Chloe yung kanyang, wag mo nang yan yan, tangay. Ubusin mo. At haplos-haplosin ko lang para lalong umamo. Kung ganito ka sana kumain tagpi na <laughs> hindi maarte. Ayan mga kajuit, ubos na, ang dami. Nagutom na naman si Chloe. Ha? Huwag kayo nag-aaway ni Scooby ha. Dati magkasama kayo lagi. Ngayon, naghahabulan na kayo. Kaya hirap niyong pakainin. Oh, talagang sinimot mga kajuit. <laughs> Nagutuman. <laughs> Oh, lagi kasi kayo magpakita sa akin para ano. Hindi, hindi, tatapon ko to at pagagalitan tayo dito. So, ito mga kajuit, ito yung ating update kay Chloe. Si Chloe na mabait, ano, ha. Bye-bye na at magluluto muna ako ng pagkain ko. Hindi pa ako kumakain. Oh, ayan mga kajuit, ako naman yung kakain. Hindi pa ako nagla-lunch dahil panggabi nga yung aking duty. Puro tulog ang ginagawa ko maghapon. So, ayan, bye-bye na mga kajuit. Pwes?